Shout out nga pala mga kabukid. Ayan. Pakita ko lang sa inyo guys kung paano ko ginawa yung machine gun. Machine gun ba yan? Basta, <laughs> ano lang ang tawag niyan. So, gagawain natin yan para sa i-content nating mistah. So, ginawa ko dyan guys, yung machine gun ko, puno lang yan siya ng saging. So, kinaltasan lang natin para medyo patulis sa dulo. So, yan, naghahanap ako dyan kung paano, ano, kasi gusto ko siyang gawaan ng parang bala. So, nagputol-putol ako dyan ng mga ano lang, mga ano ng saging.
Yung sa tabi yun, di ba?
So, para maging mistulang mga bala din talaga siya.
Yung maliit.
Para mapakita ko lang sa mga viewers natin na mayroon talaga siyang bala na nakakabit mga idol. So, ayan na nga, kinabit ko na yan dyan para magiging makita rin talaga na mayroon siyang balang nakasalpak. So, ginawa kong stand dyan siya mga idol, ano lang, gulong lang siya mga idol. Pinatong ko lang siya and then tinusukan ko siya sa bandang likod ng kahoy. Itinusok ko doon yung puno ng saging para maikot-ikot ko siya mga idol. So ayan na nga, sinalpak ko siya para maging mas maayos. Ayan. So sa puntong yan, nagpuputol-putol pa rin ako mga idol para gawain nating props. So nakita natin sa pelikula na Mistah, meron siyang mga nakalagay sa mga ano, sa katawan, mga bala. So syempre may mga naka-ready na rin tayong ibang mga ano diyan, ilalagay sa katawan natin para magiging mistah talaga yung mukha natin mga idol. And sa puntong yan, tinutusok-tusok ko talaga yan siya. Pinagtiyagaan ko talaga siyang tutusukin, halos <laughs> mga dalawang tangkay siguro ng dahon ng saging naubos natin yan o tatlo, para magiging mistulang mga bala lang talaga siya na makita ng ating mga viewers. So yan, sa pagko-content mga idol ay kailangan ng tiyaga, tiyaga talaga sa paggawa ng content para may mai-upload tayo, ma-upload tayo para masaya naman po ang ating mga viewers. Maraming salamat nga pala mga viewers ko dyan sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. Ayan, pinapakita ko lang sa inyo kung paano ko lang talaga to ginawa. So, nakakaano lang talaga, mahirap pero masaya. Masaya ako sa ginagawa ko bilang isang content creator na pinapakita ko yung mga gusto kong i-upload or i-content na mga videos.
Sa'yo man.
Ayan na nga, medyo mahaba-haba na.
Ayan, dinagdagan pa para medyo maging mas maganda pa talaga tingnan. <clears throat> Kasi para maging ano, sakto sa katawan ko. Balak ko kasi yan ilalagay ko sa katawan ko. And then syempre, may mga naka-ready na rin tayo dyan.
Hindi na.
May mga na-prepare na ako dyan na ano, hindi ko lang napakita sa video.
Tingnan mo. Tingnan mo.
Yung ano, mga tali. Ayan, kumbaga tali. Ayan na nga guys, yung final ano natin, video natin. So naglagay din tayo dyan ng mga uling mukha para magmistulang mistah talaga. Ayan, di ba? Naglagay din tayo ng parang helmet. Ayan. So, maraming salamat mga idol sa walang sawang pag-support niyo sa akin. Bye-bye!